Mga paps, ayan, magandang magandang uh, araw po sa inyo mga paps. Happy Sunday po. Yan, papunta po tayo ngayon sa Quiapo. At uh, mayroon lang po kaming bibilhin. Tapos mag ano po kami, mag uh, drive drive, mag practice po. Ayan. Dito po tayo ngayon sa kabaan po ng uh, Quezon Avenue. Yan, update po sa traffic po. Uh, okay naman po yung uh, traffic po ngayon. Konti pa lang po yung mga sasakyan. Ayan mga paps. Update ko po kayo kung ano po yung uh, sitwasyon po doon sa Quiapo. Kung matraffic po ba doon, maraming mga tao, maraming namimili. Ayan, samahan niyo kami mga paps. Ayan mga paps, nandito na tayo sa may uh, Delta po. Ayan, yan po ang uh, traffic po ngayon dito sa may Delta Avenue. Yan yung practice ko din si ate.
Saan? Paano nalaman?
Ayan, nasa likod.
Paano nalaman?
Si driver babae, tapos mayroong nakasakay sa kabila. Passenger side. Yung um, contract ano. Sino ito? Ayan mga paps, nandito na po tayo sa malapit po sa may uh, Fisher, uh, Fisher Mall. Sa may uh, Pantangco.
Yan po ang uh, sitwasyon po ng traffic. Hindi po masyado maraming uh, sasakyan po. Uh, moderate lang po talaga. Maganda po magbiyahe ngayon dahil uh, hindi po masyadong marami ang uh, sasakyan. Hindi ko lang po alam kung uh, mamayang uh, tanghali po kung marami po. Kasi dito po minsan alas siyete pa lang po ay uh, siksikan na po yung mga sasakyan papunta po ng uh, Quiapo, papunta po ng Maynila, ayan po. Pero ngayon pa ay okay, okay lang po. Lalo na po dito sa may uh, pag ano po sa Pantranco, papunta po ng uh, Muñoz. Dito po nagsiksikan po yung mga sasakyan. Dahil po dito sa mag, uh, nag-U-turn at papunta po ng uh, G. Araneta. Pero ngayon po, uh, nakikita ko po dito sa malayo, hindi po uh, siksikan po yung papunta po ng G. Araneta. Ibig sabihin po, hindi po siya matraffic. Kasi mula pa lang po dito hanggang po doon sa may uh, bago po mag-underpass ay traffic na po. Ay ngayon po tuloy-tuloy po tayo. Yan. Yan mga paps, basta dyan lang po kayo, samahan niyo po kami ha. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ayan, ayaw magsisimba at mga masyal, ingat-ingat lang po. Ayan. Ayan mga paps, yung sa kanan ko po, yun ang papuntang uh, G. Araneta. Dito po sa kaliwa, underpass po. Uh, tagos po ng uh, Santo Domingo Church. Ayan po.
B D O yun yun, sayang. Yan, nalagpasan natin. Oh, wala ka pa nakikita ang Union Bank.
Wala.
Hulog yung bangko mo eh.
Dapat pala sa I S O dinaanan natin eh.
Ayan po, andito na po tayo sa...
Ay.
Okay. <laughs> Nilait niyo pa yung bangko. <laughs> Naka.
Da kaya, i-blur na beep!
Uh, ayan po, underpass na po tayo. Patagos po nito ay Santo Domingo po. Ayan mga paps, nakita niyo po yan. Yan na po ang uh, church po ng Santo Domingo. Ayan. Ang sunod po nito ay uh, Banawe po, kung saan uh, gusto niyo po mamili ng mga parts ng sasakyan, dito po kayo pumunta sa Banawe. Pero ingat-ingat lang po kayo. Dahil uh, alam niyo na po, pag mga ganyan po, uh, maraming uh, customer o pinupuntahan po yung sikat na mga bilihan, uh, hindi po maiwasan mayroon po yung mga nag-scam.
Kaya kailangan po may alam din po kayo sa mga parts na sasakyan na inyong bibilhin, na ipapalit po sa inyong mga sasakyan. Dahil kung hindi po ay sigurado tatagain po kayo sa presyo, ano pa po kayo sa materyales, hindi po ibibigay po sa ninyo ang original po. Ayan, uh, dito na po tayo, lagpas na po tayo ng Banawe. Ang uh, next po nito ay uh, Welcome po, Welcome Rotonda. Ito po yung stoplight po, dito Tuason po ito ha. Yan. Pero po ito yung uh, ano po natin ay uh, Quezon Ave po ito. Yung ating uh, dinadaanan po sa ngayon. Yan po yung pakaliwa. Dito po sa may stoplight po, wala po ditong kaliwa, walang U-turn po. Uh, mayroon lang po dito, papunta po kanan. Yan. Papunta po kayo ng uh, tawag doon. Doon po sa maunahan po yung U-turn. Kaya dito po sa may stoplight, stoplight, bawal po kayo dito mag U-turn, kayo magkakaliwa. Ayan po, dito na po tayo sa Welcome uh, Rotonda po. Ayan. Ayan po, nakita niyo po yung uh, sign po ng uh, Welcome Rotonda.
Wala yata dito mga bangko din. Ayan po, ito naman po yung kanto po nito, yung stoplight po, Blumentritt po yan. Papunta po kayo ng Blumentritt. Ang susunod naman po, Masida. Ito po nga isang stoplight. Masida naman po ito. Is ito naman po, Vicente Cruz. Ayan. At Doña Fuentes. De La Fuente po. Ayan. Ito naman po ang uh, next po na stoplight po ay Lacson. Papunta po ng uh, Quirino Avenue at papunta po ng Pier. At uh, sunod po dito, palampasan po natin dito ang stoplight ay Santo Domingo po. Ay Santo Tomas po University. Ayan.
Yan po yung may uh, overpass po. Yan. Yan po ang uh, overpass po ng papunta po ng Santo Tomas uh, University. Ito po yung Padre uh, Noval Street. Ito naman po yung eskwelahan po ng F E U. Yan, Far Eastern University. Yan. Yan po sa may kanto po ay parekto na po yan. Papunta po ng Divisoria at uh, Santa Mesa po.
Saan ka papunta pa?
Kaya po,
Well, medyo lumalabo na yung vision ko.
lagot ka.
Kasi hindi traffic ah.
Eh, nag-uwian na eh.
Hindi talaga yan. Uwian na.
Ha?
Nag-uwian.
Nag-uwian na yung mga ano.
Hindi, mamaya yan.
Kayo lang naman yung walang ano yan eh.
Mamaya yan, mga tanghali, hapon. Kasi gising na yung mga tao, mga pupunta ng Divisoria. Kaya po,
Hindi sila pupunta kasi uwi na sila.
Alas diyes na kaya pa.
Ayan po mga paps, dito na po tayo sa Quiapo. Ano? So, dito po tayo sa Recto, mag-U-turn lang po tayo dito. Papunta po sa may uh, Easy Town. Diyan po tayo magpa-park. Yan, uh, mag-iikot po tayo dyan sa uh, Raon. Meron po tayong bibili. Uli ka dyan, Pogi. Sabi ko sa iyo, spotter doon, no? Malakas ang spotter niya.